Eh, kaya nga ako pumunta rito, boss. Hingi nga ako sa'yo ng pasensya.
Pasensya na naman! Pasensya na naman yung naririnig ko sa'yo. Anong balak mo sa utang mo sa akin na isang taon na mahigit, Gina?
Wala nga akong pambayad, boss, kung meron nga ba eh.
Yan! Uutang-utang ka, wala ka naman palang pambayad. Tapos malaman lamang ko, puro ka lang pala sugal.
Di na nga ako nakakasugal ngayon, boss. Wala nang, pansugal.
Napipikon na ako sa mga rason mo sa akin, Gina. Di na ako natutuwa. Ilang beses na ako nagbibigay sa'yo ng palugid, pero wala pa rin eh. Puro ka na lang pasensya sa akin.
Boss, pasensya na talaga.
Hindi ko natatanggapin yung pasensya mo ngayon. Huli na to, Gina. Baka ipapulis na lang siguro kita o kaya patumba na kita. Total, matanda ka na rin naman.
Huwag naman, boss. Di na nga ako nagsusugal. Sa dala ko nga eh.
Kada haharap ka sa akin, pasensya lang sinasabi mo. Ang tigas din ng mukha mong matanda ka eh. Gaano katigas yung mukha mo, ha? May formalin ba yan?
Grabe ka naman, boss.
Pero alam mo, Gina, madali naman akong kausap. Mapagkakasunduan natin yan. Meron ka pang isang bagay na pwedeng ibigay sa akin kapalit ng utang mo.
Pala naman, boss. Masyado mo naman ako ini-stress. Pwede naman palang may solusyon. Ano yun? Sabihin mo, boss. Baka...
Isang gabi lang sa anak mo.
Ay, grabe naman, boss. Huwag mo naman idama yung anak ko.
Sinabi ko na sa'yo, matagal na akong may gusto dyan sa anak mo, di ba? Pero lagi kang, wag na boss, tinatanggi mo lagi sa akin, wag na boss, wag yung anak ko. Eh anong gagawin ko ngayon sa utang mo sa akin na isang taon na?
Boss, bata pa yung anak ko. Huwag naman yun.
Wala akong pake kung bata pa yung anak mo. Pero, pag-isipan mong mabuti, Gina. Pag binigay mo sa akin yung anak mo, kakalimutan ko lahat ng utang mo. Zero balance. Pag-isipan mo mabuti, mabubulo ka sa kulungan, bibigay mo sa akin si Hazel. Ano? Hindi ko kukunin yung sagot mo ngayon. Bibigyan kita ng oras para makapag-isip. Alis! Alis!
Nay, dito ka na pala. Nakagaling.
Eh, dun sa kaibigan ko. Nagsaing ka na ba?
Naku, Nay. May ginagawa po kasi ako kaya hindi ako nakapagsaing eh.
Ano ba to? Gabi na, hindi pa tayo nagsasaing.
Eh,
Eh, ulam. Bumili ka ulam?
meron naman na po doon. Nakabili na po ako.
Eh, buti naman, nakabili ka ng ulam. Pagka ano, babudget mo yung pera mo ha. Wala kasi akong trabaho ngayon eh. Eh, meron pa ngang maniningil sa akin. Yung pera mo, yung sweldo mo, ipunin mo ha. Baka mamaya may boyfriend ka na, gastos ka ng gastos ha.
Naku, Nay, wala po akong boyfriend. Yung sahod ko po eh, ibinibili ko lang naman po ng mga pangangailangan ko tsaka ng pagkain po natin dito.
Oo, huwag ka muna magbo-boyfriend at ano. Naku, mababanatan kita pag nag-boyfriend-boyfriend ka agad sa hirap ng buhay ngayon.
Si nanay naman.
May lakad ka ba bukas?
Wala po.
Eh, sumama ka nga sa akin bukas. May mapakinabang naman sa'yo.
Nay, saan naman po tayo pupunta?
Basta may pupuntahan tayo bukas ha. Sumama ka sa akin ha. Tapos mag-ayos ka ng sarili mo ha. Yung medyo presentable naman. Maligo ka. Ha?
Si nanay naman. Sige po.
Oo. Basta bukas may lakad tayo. Tara, kain na tayo. Boss, pumasok na kami.
Gina, mabuti naman nakapag-isip-isip ka at dinala mo dito yung napakaganda mong anak na si Hazel.
Nay, ano ibig sabihin nito?
Mamaya mo na malalaman, anak.
Hazel, dinala ka ng mama mo dito sa aking magandang bahay kasi baon na baon na siya sa utang. Isang taon nang hindi nagbabayad yung nanay mo sa akin ng utang niya. Paulit-ulit kong sinisingil ang laging sagot sa akin, pasensya na, pasensya na, boss. Kaya naman, nakapagkasundo kami na ikaw na lang ang ibayad sa akin.
Ano?
Oo, tama yung narinig mo, Hazel. Baon na baon yung mama mo sa utang sa akin, kakasugal niya.
Eh, pasensya ka na, anak, kasi didemanda niya ako eh.
Nay naman, ba't umabot pa tayo sa ganito? Bakit hindi niyo agad sinabi sa akin?
Anak, sige, dito ka na. Hindi ka naman pababayaan ni boss dito.
Ako, Nay, hindi ko nga kilala yan.
Aalis na ako. Eh, basta hindi ka niya pababayaan. Boss, bahala ka na sa anak ko, ha.
Hindi kita papabayaan, Hazel.
Aalis na ako.
Sige na.
Nay!
Anak, aalis na ako.
Bitawan mo
Hazel, mabait naman ako. Basta susundin mo lang lahat ng gusto ko. Pero kung mailap ka, pasensyahan tayo. Magubad ka.
Teka, ano? Ayoko!
Pinambayad ka sa akin ng nanay mo. Kaya susundin mo yung sasabihin ko! Magubad ka!
Baka pwede naman natin itong pag-usapan. Huwag naman tayo humantong sa ganito.
Sige na. Wala naman talaga akong balak na masama sa'yo. Sinusubukan ko lang yung mama mo. Di ko naman lubos akalain na kakagatin niya yung sinabi ko. Ganun pala talaga kasama yung mama mo, no? Handa niyang ibenta yung sarili niyang anak para lang sa kanyang sariling interes. O sige na, Hazel. Ganito na lang. Mukhang hindi lang ako yung pinagkakautangan ng mama mo. At mukhang handa nga siyang ibenta ka sa iba pang tao. Wala akong planong masama sa'yo. Palabas lang lahat yon. Sa totoo niyan, gusto kitang tulungan at iligtas sa kamay ng mama mo. Alam ko kasi yung mga pinanggagagawa niya at hindi lang din ako yung pinagkakautangan niya. Hindi malabo na pwede niya rin niyang gawin sa ibang pinagkakautangan niya. Huwag kang matakot sa akin. Hindi ako masama. Kung gusto mo, pwede mong dalhin lahat ng gamit mo. Kunin mo sa inyo. Dito ka tumira. Wala akong gagawing masama, ha? Isipin mo yung sinasabi ko sa'yo. Pwede ka niyang ibenta sa ibang tao na pinagkakautangan niya pa.
Sige.
Uwi ka na.
Ang bait din naman ni boss. Sinero balance niya yung utang ko. Binigyan pa ako ng konti. Okay na rin. Oh, buti anak, nandito ka na.
Nay, anong pumasok sa kokote mo? Nagawa mo akong ibenta? Ibang bayad utang?
Eh kasi nga, idedemanda niya ako. Eh ikaw lang ang hiniling niya. Kahit anong in-offer ko sa kanya, kung anong kapalit ng utang ko, ikaw lang ang gusto niya.
Nay naman!
Hindi mo naman inisip kung ano yung pwedeng mangyari sa akin dun eh. Mas inisip niyo pa yung pera kaysa sa akin.
Alam ko mapapabuti ka sa lugar noon. Ang yaman-yaman ni boss eh. Lahat ng gusto mo, kaya mong bilhin. Mapapabuti ka doon. At saka ano, inirereklamo mo? Isang gabi lang naman. Eh, meron pa nga dyan yung si Boss Joshua. Gusto ka din noon.
Nay naman, hindi ako hayop na pwede niyong ibigay lang kung kani-kanino. Tao ako, Nay.
Eto naman, ang drama pa sa buhay.
Nay naman, ginagawa ko naman lahat, di ba? Nabibigay ko naman yung pera sa'yo. Pero hindi naman kailangan umabot sa ganito, di ba?
O, di ba nga, nasolusyonan na natin. O, nadala na kita doon. Na zero balance na yung utang ko kay boss. O, hindi na talaga ako magsusugal, promise. Hindi na talaga ako magsusugal. Ang problema ko na lang, isa na lang. Si Boss Joshua, may utang din ako doon. Kasi nga nung minsan nagsugal kami magdamag eh, masyado akong napa ano eh. Yun, baka matutulungan mo din ako doon.
Nay, mag-isa ka.
Mag-isa daw ako? Ako? Magpapabembang? <laughs>
Oh,
Tons,
bumalik ka.
totoo nga yung sinabi mo. Balak niya pa sana akong ibenta sa ibang lalaki.
Yun nga sabi ko sa'yo. Buti naman nakapag-isip ka na bumalik dito sa bahay.
Wala din kasi akong ibang titirhan kaya wala rin akong choice.
Tulad nga ng sinabi ko bago ka umalis, pwede ka dito sa bahay. Wala naman akong balak na masama sa'yo. At isa pa, Hazel, naghahanap din kasi ako ng pwedeng tumulong dito sa bahay. Hindi naman mabigat yung trabaho na bibigay ko. Linis-linis lang, hugas, laba.
Oh, tama-tama. Sakto din kasi wala na rin akong trabaho eh.
Eh di, mabuti. Susweldohan naman kita eh.
Sige, tatanggapin ko yung sinasabi mong trabaho.
Mabuti, salamat. Yung kabilang kwarto, pwede mo yung gamitin. Tapos mamaya, meron din mga stock sa rep, pwede mong lutuin yung gusto mong kainin. Yung sa akin lang yung steak, huwag mong kainin yun, akin yun ha.
Huwag ka mag-alala. Sige.
Sige.
Salamat.
Hazel, kanina ka pa nagtatrabaho ah.
Ay!
Alam mo, ikukuha kita ng tubig.
Ay, naku, hindi, ako na! Ako na!
Ako na.
Ako na! Ako na nga!
Ako na.
Ako na! Ako na.
Ako na.
Sabi ko nga, ikaw na.
Sorry.
Ako, sorry.
Okay ka lang?
Hindi kasi kita nakita eh. Sorry ah.
Ay, ililipat mo ba to doon? Hazel, pwede ba kita ligawan?
Ah, <laughs> teka lang, parang ang bilis naman ata.
Matagal na rin kasi kitang gusto. Siguro, ito na yung pagkakataon ko para maipakita at maiparamdam na mahal kita. Kaya, sana mapagbigyan mo na mag-date tayo.
Sige.
Talaga? O ano, Hazel? Maganda ba?
Ako, napakaganda. Alam mo, first time ko lang ma-date sa ganitong lugar.
Hindi lang ito yung magiging first time mo. Madami pa tayong ibang pupuntahan na lugar na magaganda na kasama mo ako. Oo, alam ko, gugutom ka na. Tawag mo na ang waiter, kain na tayo ha.
Sige.
Uy, Sel. Sabi ko na nga si Hazel pala eh. Boss. Sel, hinahunting ako ni Joshua eh. Sinisingil niya ako eh. Baka may pera ka dyan, tulungan mo naman ako.
Gina, di ka pa rin nagbabago.
Eh, sir, di nga ako nakabayad eh. Sabi ko kasi sa'yo nun, tulungan mo ko. Kung sumama ka kay Joshua, eh di sana okay na rin yun.
Nay naman, hanggang ngayon ba naman? Okay na ako. Okay na ako sa buhay ko ngayon. Ayoko na pong bumalik sa ganung klase ng buhay natin, Nay. Ayoko na pong maulit yung parang hayop niyo lang po ako kung itrato.
Alam mo, makasarili ka. Sarili mo lang iniisip mo kung ayos ka ng kasama ni boss. Di mo na ako naalala. Di mo nga ako naambunan man lang kahit pang ulam.
Gina, gusto mo nga ibenta to si Hazel kay Joshua, di ba? Narinig mo ba yung sinasabi mo?
Eh kasi para tumigil na si Joshua, eh. Gusto rin siya ni Joshua eh. Eh tsaka, isa pa usapan natin, boss. Sabi mo, isang gabi lang. Isang gabi lang, zero balance na yung utang ko. Eh di mo na nga pinauwi. Mukhang jojowain mo pa nga.
Gina, niligtas ko lang yung anak mo sa kasakiman mo.
So kasi kami yung sinasabi mo. Maksarili talaga yan.
Alam mo, umalis ka na. Kinagambala mo yung gabi namin.
Ikaw, boss ha, mag-uusap tayo ha. Sabi mo, isang gabi lang.
Nay, hanggang ngayon, sarili mo pa rin iniisip mo. Ako nakadugo mo. Sarili mong anak na ibenta mo. Paano na lang kung ibang klase ng tao si Renz? Baka anong mangyari sa akin? Hindi mo ba naisip yun, Nay? Kaya, Nay, kahit magulang kita, pasensya na. Pero hindi kita mapapatawad. Hindi din kita matutulungan.
Tsaka, itigil mo na yung kakasugal mo. Sana magbago ka na rin. Hindi yung pag nalubog ka na sa utang, pati sarili mong anak, handa mong ibenta. Isipin mo naman yung sarili mo, Gina. Hindi gawain ng mabuting ina yung ginagawa mo.
Kaya, Nay, mabuti pa umalis ka na lang.
Ayos ka lang ba?
Naku, ayos lang ako. Pasensya ka na.
Naiintindihan kita. O siya, tatawag na ako ng waiter at kumain na tayo.
Sige.
Waiter!
Ako na, sir.